Siyempre, alam niyo naman si Mama Trisha, maawain sa matatanda, kaya nagkusang loob akong kausapin si tatay. Guys, ang totoo niyan, isa siyang Becky. Ang mga Becky talaga palaban, no? Pero nung mga time na wala pa kayong sakit, nung nasa abroad kayo, nung nasa abroad kayo, kilala ba kayo ng pamilya niyo?
Magsipagsulat.
Ibig sabihin, wala na kayong kasama sa buhay. Kawawa naman pala kayo, tay. Ni isang pamilya, wala man lang nagmalasakit sa inyo. Ganun na ba talaga ang buhay ngayon? Kapag wala ka ng pera, iiwan ka na lang ng mga pamilya mo.